Hello, mga idol. Maayong hapon sa atoang tanan, mga idol. Naay nakapalaod, mga idol, pero dira lang sila sa duol. Nga nakasud-an gid intawon ng mga mananagat ay, mga idol, gipugos kay gulping kusuga. Pero kuan na sila, naa ra sila sa mga hubasan, mga idol, barang tawag sila kanang likos bitaw sa kuan sa baling, iliksan lang nila. So, mga idol, oh. Yan. Apat na piraso yung ano, isda na may sungo. Yan. Apat na piraso. Ang tawag dito sa amin, balo. Kuha ito sa baling, mga idol. Fresh pa, mga idol, oh. Anong masarap na luto dito sa inyo, mga idol? Siguro sa inyo, mga idol, mahal to sa inyo, mga idol, no? Dito sa amin, mga idol, ang kilo nito, mura lang dito sa amin kasi halos lahat naman dito may ano, may mga hanapbuhay sa dagat, kaya makamura ka. Pero doon na doon sa ano, sa palengke tinatawag, mahal na ito ang bintahan doon. Siguro doon sa palengke, ano na to, 180 pa 200. Pero dito sa amin, mga idol, kabili lang nito ng ano, halaga ng 80 pesos, isang kilo na, mga idol, apat na piraso yung isang kilo, mga idol. Yan, mga malaki pa, mga idol, no? Yan, oh. Yan, malaki. Yan, mga pusa ko, mga idol, oh, nang ano na siya. Yan. Anong masarap na luto dito, mga idol? Gusto ko nito, ano, cola at saka pirito. Masarap to, mga idol. Ayan, mga idol, baka bukas dito taga dito, mag ano kayo sa baling, baka makalaot sila, makaulam kayo. Yan, shout out sa inyo dyan, mga idol. Magandang hapon. Sana nasa mabuti kayong kalagayan kasi malakas ang hangin. Wag muna tayo maglaot basta nasa ano tayo, nasa tabing isla kasi malakas ang alon. Kaya ingat-ingat tayo dyan, mga idol. Shout out sa inyong lahat dyan. Okay.